May mga sitwasyon na masasakit, lalo kung ang relasyon ay pinipilit. Sa bawat nararamdaman ng mga pait, sa bawat naririnig ng mga panglalait, bumababa ang sariling kumpiyansa at sa sarili ay naaawa. Mga salita nakakabahala, parang tinik na bumabaon at nagbabara.
Lalo kung ito ay nanggagaling sa iyong mga nakakasama at sa mga hindi nakikita ang iyong halaga.
Sa mga relasyon na sila ang nagdadala, sa bigat ng mga damdamin na nakakabahala. Masakit man ang mga naririnig mo, isipin na lang ang mga inspirasyon mo. Kung bakit lumalaban sa hamon ng buhay na ito, kung bakit nananatili sa taong mahal mo. Ang pagmamahal ay pagpapasensya na parang nag-iipon sa iyong alkansya.
Nasa sarili mo pa rin ang pagpapasya upang ito ay mapuno o magkasya.
Sa relasyon, hindi maiiwasan ang mga bangayan,
lalo na sa mga panahon na hindi magkaunawaan. Sa panahon na nasasaktan, ano ba ang dapat pakinggan? Ang sinasabi ng puso sa iyong kaisipan o ang utak sa iyong mga nalalaman? Magpakatatag sa bawat relasyon at piliin pa rin na umaksyon.
Sa bawat responsibilidad ay may obligasyon
at sa bawat misyon may kaakibat na komunikasyon. Tara, kain na ng malala! <laughs>